Ayan, so dito na nga tayo. Pak. Pak! Ang lalim, di ba, kuya? <laughs> Ayan. So, kailangan talaga yan. Bisyo to, bisyo. Akyatin natin yan doon, pataas ng pataas. Alright. Sarap. Woo! Kaya yan. Yes! <laughs> Yeah!
I am Spartan!
Spartan! What is your profession? <laughs> Yeah! Yun, basic. Right. Let's go. Oh. Oh. What the fuck? Ay, shit, buddy. Oh. Pwedeng gumapang! Pero hindi susuko! <laughs> Oh, ay, ang lilim dito. Dito na lang muna ako.
Ma'am, sama mo ko dyan, ha?
Of course, kuya. Naka-follow ka yata sa akin eh.
Ha?
MC Whitehair.
Yeah.
Oo.
Kaya ba today? <laughs> Kaya ba today, ma'am? Kaya pa. Kaya pa. Alright.
Dami mong battery, ma'am.
Tatlo. Ito na last bat. Mabibidyohan natin yung paakyat doon. Oh, di ba?
Oh.
Dudulas yung aapakan mo, be.
Para doon luminis.
Ah, okay.
Lanta na ba? Pagoda na ba mga person? Nag-uumpisa pa lang, charot. <laughs> Nag-uumpisa pa lang mag-recharges ng energy. Oh, sarap pakinggan yung ano, tunog ng tubig. Solid. Nakaka-relax. Ito talaga yung bisyo na ang sarap bisyuhin.
Magastos lang, ma'am.
Oo. Diba kung gagastos ka nga lang, ito na lang. Nag-enjoy ka na. May mga photos, videos ka pa. Healthy ka pa. Ay, ito na. Guys, natatandaan nyo ba lahat mga <laughs> binaba nyo kanina? <laughs> Aakyatin natin lahat yun. Oh, wait nyo kami dyan!
Sige lang, tuloy!
16 minutes na lang pala to.
Baka masira yung ano.
Momentum! <laughs> Lamig dito? No?
Ang daming shade. Pwede na.
True. Kaya ang sarap mag-trail run dito. Oo.
Bumalik ka dito, ma'am, pagka yung bumagyo na.
Bakit?
Ay, yun yung ano, sabi.
Kasi yung 100% maganda yung post na Yes, ma'am.
Ay, oo. Malakas ang bagsak. Oo, papa-event kami dito.
Putik eh.
Update ko, update naman kita.
Ah, sige.
Tapos yung putik eh, yung pa yung nag-ano.
Sarap.
Kasi nandun yung 100% maganda yung view sa baba.
Yung isa.
Talagang ubos power.
True.
Wow, ang bilis!
<laughs> Gusto nang maligo.
Ito na lang maligo.
Gusto nang maligo ng mga person. G!
G!
Gagapang pero di susuko.
True! Dapat lang.
<laughs>
Oh my God.
Asan si ano, Leonard?
Sa likod.
Hello?
Sobra, sobra.
Tawagan mo naman ako, charot. <laughs> Yung walang kausap eh, punya.
Wala kakausap eh. Mama, hello, telephone.
Hello, telephone? Ba't di ka tumutunog?
Hello, telephone.
<laughs> Bad trip.
Oh.
<laughs> Wala bang tatawag? <laughs> Tatawag trabaho eh. Woo!
Oh, pahinga!
Yung masaya sa lahat eh.
Doon. Doon pa talaga.
Mahirap yung pababa. Kasi sa pataas.
Mahirap yung pataas.
Oo. Yung pababa madali.
Madaling pababa eh.
Oh, mabilis. Pero yung iba, mga ano eh, takot sa pababa.
Oo. Pero ako, ayaw ko sa pataas. Kahingal.
Wala mo mang bundok man puro pababa.
<laughs>
Pinasad na.
Hindi, pwede yun.
Magpababa ka sa summit, helicopter.
Pwede yun.
Oh.
Pababa. Tapos, akyat. Tapos kabila. Sige, last na yan. Kaya yan.
Sa nagpatong, hindi masyado pinagod.
Dito, dito.
Dito na ubos.
Naubos na. Ah.
Anli pa more! <laughs>
<laughs> Nakakatulong ba ang Anli? <laughs>
Meron din rin kasi.
Oy! Nanasoy!
Kaya ba today?
Oo naman.
Oh, hala ka. Dami energy. Baka Spartan yan. Oh, lakas!
Yay!
<laughs>
<laughs> Hinihingal na, yay!
Hinihingal niya. Yay!
<laughs> Bulong na lang.
Konti na.
Yay!
<laughs>
I'm tired. <laughs> Visit na Andy. Kung alam ko lang.
Oh, only pa more.
Andy pa more.
Saan daw?
<laughs> Woo! Kaya yarn!
Malaking hakbang.
Maliit lang. Mas maganda na yung may hakbang ang maliliit kaysa malalaki.
Pero,
Kaya kami.
Baby steps.
Yan.
Oops.
Taray, baby step.
sana all may baby.
Ay!
Ngayon ko lang narinig sana all may baby.
Ay!
Sana all!
Baby. Alam ko lang baby teeth eh.
Seryoso. Baby teeth na lumabas.
Bad trip.
Ngayon ko lang narinig yung baby step ah.
Baby step, hindi, bebe.
Ay, bebe.
Sabay hawak sa bewang.
Kainis.
Bebe na, bebe.
Sabay pamewang eh.
Okay na akong, ano, walang step basta may bebe.
Baby step.
Ay! <laughs> Ah, wait!
Ay!
Negative.
Yeah, kanina pa siya talaga.
<laughs> Kanina pa siya talaga.
Babalik na lang, ano pa rin.
Meron naman, Day.
Baby pa rin.
<laughs> Baby pa rin.
Don't worry.
Baby.
Ay!
Konti na lang.
Ay, my baby.
Sana all may baby.
Sana all my baby.
Bebe. <laughs> Ay, bebe, basang kita. <laughs>
Hanggang segue ng bebe gwasang ko.
Baby, wasak ka.
Kala ko bebeg yan mo. <laughs>
Ah!
Woo!
Alam mo, walang pansagot sa'yo ha.
Sumasagot.
Bea!
Kaya sagot.
Dasalan mo yan! Idasal mo! Tama yan!
Be, sagwa, wag naman yung kumapit. Pangit.
<laughs> Woo!
Chill lang, chill. Huwag mo palatang pagod ka.
Pakita mo yun.
Tukod lang.
Let's meet halfway! <laughs> Igiling mo yan!
Grabe yun.
Sabay dito.
<laughs> Woo!
Wala na kumanta na ano eh.
Itututok na yung camera. Look tayo eh.
Across the sky! Woo!
Ang kanta doon ano, I came in like a wrecking ball.
Oh. Ah!
Wrecking ball na.
<laughs> Nakuha yun ah!
Ay tayo dyan.
Woo! Tawa-tawa na yan pero pagod na.
Siyempre.
<laughs> Parang yung hakbang niya parang slow mo. <laughs> Bakit nagiging slow mo lahat ng hakbang?
Hindi, kanina pa, nung paakyat sa dulo, malalaki. Kailang wala nang
Nagka-training sila.
Sabi nila,
tao, lumiliit.
Nagka-training sila.
Baby steps nga eh.
bakit ganun?
Nag-iba.
Nagiging slow mo lahat. Ang ganda naman dito. Ang lilim.
Sabi siya, kailangan mo yung tungkod eh.
Okay, papalin lang sa maganda.
Yeah.
<laughs> Ay, may hugot na naman siya.
Din lang ah.
Ay! <laughs> Whew! So yun na nga, palapit na po kaming makarating. And,
Kailangan nila magbalaw at ang dumi na nila.
Sabi nga nila, malayo man ang paroroonan, makakarating
ang dumi na nila.
Malayo pa rin.
din sa hiwalayan.
Ah, <laughs> tama yun. Bakit pa umpisahan? <laughs> Huwag niyo nang umpisahan kung maghihiwalayan.
Malayo pa rin.
Okay!
Umugot na.
Dinaan na sa video.
Binayaran mo na ng RFQ ang bahay. <laughs>
Ala, may hugot na to! Umabot na sa bahay! <laughs> Teka!
Sunod niya, kulungan na.
<laughs> Tapos
Nag-book na ng tour. 11 countries cruise.
Oh my God!
<laughs>
Tapos naghiwalay!
Iniwan ka lang. Sabihin nakakalimutan.
<laughs> Sabihin na full out of love ka. Ay!
Gantong oras, papadudot talaga.
Tago nyo na lang po ako sa pangalang Rax.
<laughs>
<laughs>
Si Rax talaga.
Dinamay pa yung hindi nakasama.
<laughs> Si Rax. Shout out sa'yo, Rax.
Hindi naman dapat ang kasama eh, hindi siya eh.
Buti na lang po hindi nagkaroon siya ng infection.
Yun!
At least natulungang humilom ang sakit na nararamdaman. <laughs>
Palalim ng palalim ah.
Ang lalim pala.
Patalinghaga to.
Mang lalim naman pala ng pinaghulutan.
May hugot.
<laughs> Papa Dudot. Tagbigyan mo nga ng pala.
Hindi alam ni Rax.
Si Rax talaga.
Ang lalim ng falls.
<laughs> Oh, kaya pa ba today? Nag-slow mo na. <laughs> Malapit na tayo.
May magnet, may mga paa.
Grabe, oh, pumidikit.
Hindi na makakakba. Parang tinutulak na lang sila ng ano, ng hangin.
Pinipigil. Pinipigilan na.
Tinutulak na sila ng hangin.
So, ayun na nga, ang mga person. Dito tayo sa... Saan to?
Ivan's Place
Ivan's Place with the bonggang-bonggang scenery.
or Evans.
Diba? Evans?
Para mas okay yung Evans.
Evans? Ano to? Ivans to, kuya?
O Evans.
And back. Habang kumakain ka. Ayan. Pak.
Isang pizza.
Saan na si kuya? Kuya, dito po!